Bale po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bali, another day, another episode po uli. Andito po uli tayo sa bukid. Oh. Talagang paggising pa lang po natin sa umaga, iniisip na natin ay yung gagawin po natin sa bukid. Yan. Bale, ang episode na ito, ano po, uh, mag-harvest uh, po tayo ng kamote. Oh, yan. Oh. Baka tayo maghahalaw din sa uh, pangtanim natin. May mahahalaw pa naman po diyan. Yun, tara po. Sama-sama po ulit tayo. Tapos po doon sa kabila, sa kulay, ito po muna, sa kulay puti tayo. Ibig sabihin po ng manghahalaw, manghahanap lang sa mga pamu pamuno. <clears throat> Lalaki ng baging niya na. Chuchu. May order po sa atin ay sa tindahan, ten kilo daw. Ay aking inuuhan. Sayang, oh. Tinira ng mabait. Laki pa naman, oh. Laki. Sayang. Oh. Sa baboy to. Mm. Sayang. Ano, Chuchu? Hanap kayo ng ano, una ay nadadali tayo. Oh. Pambaboy na yan. Dan, hanap tayo dyan. <clears throat> Lalaki talaga ng baging nito, oh. Ito. Laman sa gapang. Yun pa, oh. Ito po yung sa gapang na laman, oh. Ito hindi yung sa... Oh, aba, ay naputol, napugto pa, sayang. Oh. Ang gaganda, oh.
Oh. Ayos din. At ako hindi makapagkwentong maigi at uh, pakaramdam ko'y ano po ay tatamaan tayo. Tatamaan, ano yun? Parang sasamaan po. Ay na naman, ayos naman. At tayo po'y nakainom na ng gamot. Oh. Katay hindi makautog na maigi. Aba, ano ba ang pinaghahabol ng aso? <coughs> Laki oh. Ay, bulok, sayang oh. Pambaboy uli. Katay hindi makapag-aanong maigi. Ay, ay tayo po na may normal yung gana rin. Kayang-kaya. Oh. <coughs> Ito oh. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Wag sanang magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iibayo. Ang buhay ko'y iaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Kay tagal kitang hinanap-hanap. Ano yung kamote? Naghihintay at pinapangarap. Ngayong alam ko na na ikaw ay tunay, aking mamahalin at di paluluhain.
Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo, at ng gusto mo ay susundin ko. Wag sana, wag sanang magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa iyo. Saka na lang po kayo bumawi ng malalaking kamote. Ay areho ibabahagi ko sa inyo. Kahit ganari kang liliit. Oh. Kasama po yan sa ating ang buhay. Oh. Ang dami pang pakain sa baboy. Uh. Ari po na may kahit kumbaga nabulok po yung iba ay. Ano? Yan, mapapansin po ninyo ba't maraming bulok dito sa side dito. At saka doon sa kabila marami na rin po. Yan pong part na yan, hindi ko po yan pinagsisihan. Opo. Gawa ng kasama po sa ano ko, sa plano ko yung paghahanda ng pananim. Kumbaga kinuha na natin yung ibang laman para hindi ko po ba hinalikwat. Ano, hindi po natin nakita yung iba ay. Kasama na po sa ano natin, kumbaga kung hinalikwat natin, patay na yung mga pananim, wala na tayong magiging pananim. Ay di yun po ay bibili tayo kung sakali mang ano. Kaya po kasama na ng ano natin ito. Kasama na rin, hindi ko naman pinlanong bulukin, kumbaga kasama na sa ikot po, sa cycle po ba ng ating pagtatanim. Nagtira tayo ng para sa pangtanim talaga. Ay di yun nga, nabulukan laang. Ay. Ayan. Daming sira. Ay talaga po. Ma- mahinayangan din po ako. Ay talagang tinira ko ng mabait. Oh. Bibigay po natin sa baboy. <clears throat> Lalaki. Lalaki po ng sira.
Yan, bali tayo po'y dukot na ngayon ang ating ginagawa pala dito, ano. Parang hukay nakaw po ba? <laughs> Nung nakaraan naman tayo hindi nagdidinukot na gayaan. Ngayon po dukot na. Yan, talagang aminado tayo, tayo na kukuha niyan. Dukot. Yan, tayo po'y hukay episode uli. Oh. Hukay episode. Ito. Oh. <laughs> Gara, oh. Laki. Oh, yun, oh. Sasabay kong kanri lagi. Oh. Confirming ka na re. Oh. Aba. Gara, kakatuwa po ano, oh.
Sa atin po mga manonood, ano, baka po naman ako'y kumbagay kilala na rin ninyo sa mga paggagana rin nga. Basta lahat atin niraraos. Kumbagay minsan ay iniisip nating maumay sa paggawain din eh. Aba ay sabi ko hindi ako aring maumay. Talagang pinipilit ko sa sarili ko. Oo, kumbagay ay gana rin na naman ang ginawa. Ay talaga pong kahit po kayo naman siguro kumbaga yan pang inyong mga gawa ay oo, kahit kayo umay na umay na ay pipilitin ninyo wag maumay. Kung hagi po ninyo ako sinasabi. Aba, ay talagang may kaysa tayo naka kung ano laan diyan, naka naka-placing, no. Bulok, oh, sayang. Mm. May nabubulok din. Dito pa, oh. Katsamba tayo ng walang bulok kanina, ah. Yan po naman hindi man natin nakuha yung laman. Sa pananim po naman tayo dadalhin yan. Babawi. Hmm. Hmm. Sayang na naman. Bulok na naman. Okay. Oh. Yan, kahit po'y kahit po tayo sulod din ako libang na libang. Oh. Libang na libang. Hmm.
Kaliliit. Kakarami rin yan. Hmm. Basta po't lahat ng dumaan sa ating ano, maliit malaki, wala pong edit yan. Alam nga mahungga na papakita ko sa inyo. Aba, ay meron din naman manunod na gusto yung makita yung maliliit at sabi ko masarap yung maliliit. Ano po, kayo na po ang bahalang pumili. Hmm. Ah, di ni oh, bawi oh. <laughs> Lahat ng gusto mo'y susundin ko. Wag sanang magbabago. Oh. Malapit na rin oh. Gasino na ba sampung kilo sa atin? No? Aray oh. Parang di na tayo siswertihin. Oh. Pasintabi po sa ano ah. Tayo nagsisisinghot ay. Ako po naman nakainom na ng gamot. Gawa ng panahon. Bulok. Ba, marami-rami rin isang punong aray oh. Tempo, swerte-swerte nga ang ano, panahon oh. Yan oh. Mm. Baka po aray pag uh, bubunas isang kilo mahigit. Mm. Yan, dampot po oh. Apat na raan. forty po ang benta natin sa ano? Sa wholesale. Mm. Ito pa oh. Okay.
Oh. Karami rin po. Oh. Eh eh, kakaunti na kulang siya sampu. Tingin pa po tayo dun sa orange. Uli, balik tayo dun. Silbing pananim na talaga to. Yun oh. Oh, meron pa rin oh. Nakakahalaw pa yun oh. Oh. Sipag talaga lumuman na rin oh. Hindi kat matabunan lang ugat ilaman eh. Mm. Mm. At ako sisilong ah, yan. Ulan, ulan na naman oh. Yan, yan. Baka naman pasok na ito sa ten kilo. Yun, tara po. Ah, tayo sisilong muna. Bumanat na naman ang ambon. Oh. Tama na naman ang panahon na. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. No? Dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa akin channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye po.